Nandito ako sa Monkey Home. Ayan no. ten dollar V C. Ayan. Mga mura talaga dito. Ayos yun ay. Ano ito? Lotion? Toner.
Ah, serum yan ate, pure.
Pure serum.
Ano siya binigay sa'yo ni P O talaga?
Meron na kanina eh. I-atas mo kay ma'am.
Parang lotion na din.
Serum yan ate.
Paano gamitin? Mag, parang lotion din.
Um, oo.
Sa mukha? Sa face and body. Gusto ko sa katawan.
Face and body yun eh. Pwede yan sa...
Oh. Ayan oh. Niacinamide Pure Serum. eighteen lang.
Paano yung iaano ko? Igaganon siya, lotion. Oo, parang i-lotion mo lang after mo maligo.
Oh, yun. Kasi naghahanap ako ng lotion. Ano din yun? Yung vitamin C na yun. Parang gusto ko din yun.
Ito.
Hindi pwede makapasok doon. Ayan, papa-, papasok na ako.
Kailangan mo.
Hindi ate, pasok.
Kasi parang gusto ko din yung isa na yun.
Kaso, di ba may set? Ha? Meron siyang set na nakikita doon.
Facial pala ito.
Oo, yung free siya na.
Ayan, oh.
Oh, serum.
Tester, ayan.
Ha? Isa na lang natin, may time pa naman.
Ayan.
Ito.
Mura talaga dito. fourteen, it's one sixty bucks. Bibili ako nito chocolate din, oh. fourteen dollar lang, one sixty ang per box, twenty pieces. Dito ko na. Ayan, oh. Mura ng Cadbury nila, oh. Ayan, oh. Toblerone, one sixty-eight per box, twenty siya, oh. Oh. Dito ako bibili, mag, ano siya? Ay, twenty pi-, ten pieces ito. Yun is twenty pieces yung Toblerone, one sixty-eight per box.
Ah, toner yan ate, di yan serum.
Ayan.
Ah, sorry, sorry.
Ayan.
Na?
Serum Boost Lotion. Yan, oh. Mga mura yung gluta niya. Ayan, oh. Bagong dating, oh.
Patingin natin ng ano mo, te. Kasi hindi ko lagi, hindi ako lagi sa Facebook.
Bagong dating na serum.
Patingin yung nakita mo, te.
Ayan. Dito na ako sa loob. Hindi ako makalabas. Thanks for watching. Punta na kayo dito sa Monkey Home sa Shatin branch nila. Ayan, madami. Yan, may cellphone. Madaming uwi. Oh.